Video, video. Oh.
Tubo na.
Yes.
Bakit?
Wala pala. <laughs> Yung dalawa, meron. Pakita mo. Ayan, oh. <laughs> Oh. Ito wala. Maganda technique para pag nagbukas ka ng ano, ng niyog, para hindi, paano ba? Paano ba sa Tagalog? Bibisayahin ko na lang. Hindi, Tagalog, Tagalog. Kasi pag dito mo siya titirahin, kadalasan hindi siya diretso.
Eh, saan?
So, kailangan dito, alam, nakikita nyo ba yan?
Ayun.
Yung guhit. Yan. Diyan nyo siya tatamaan.
<laughs> Okay.
Yan. Huwag dito sa gitna dahil malamang, ano yan, lilihis. Kailangan sa gitna, ganyan.
Okay.
Oh, no, di ba? Yan ang natutunan ko. Okay. No, manood kayo. Oh, Kita mo?
wow. Oo nga, ano.
Oh, di nakita nyo na, technique. Ayan, oh, diretso siya. Oh. Thank you.
Oh, go.
Oh, yan, oh. Diretso. Taran!
May perlas?
May perlas ang perlas ng niyugan. <laughs> Ayan, magkakayod tayo ng niyog sa lumang paraan. Makalumang paraan. Malayo kami kasi sa tindahan eh, sa palengke pala. Palengke, madali lang dahil meron silang makina. Eh, dito, mano-mano tayo ngayon. And finished product. Yes, yeah.